So ayun guys, magandang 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 gabi po sa inyo lahat. Mega mega love shout out po. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga supporters ko po dyan, sa aking mga followers. Magandang magandang gabi po sa inyo. Mega mega love shout out po. So ngayon guys, nandito ho tayo sa ano, sa North Caloocan, sa Sampaloc Street guys, na kung saan dito lang po pala natin matatagpuan ang pinakamasarap na mamihan dito po sa North Caloocan. Kay ang pangalan po ng mamihan ni Kuya ay Siomai Rice. Tama ba? Siomai Rice. O yun. So ngayon guys, kung inyo namang mapapansin talaga namang ay napakaraming mga customer ni Kuya. Pila-pila po yan hanggang labas. Ayan oh. Medyo madilim nga lang po ang lugar dahil nga po ang ginagamit ni Kuya ang ilaw ay ano lang. Ano ba yon? Yung ano? Yung ayun nga guys, solar lamang po ang ilaw ni Kuya kaya medyo sa kanyang harapan lang maliwanag. So dito guys kasi sa ano, sa mga lugar na to guys, na dito sa may Sampaloc Street guys, ay wala pang masyadong mga ilaw dito guys. Pero guys, kung inyo na po mapapansin, hala, grabe guys. Ay napakarami naman po talagang kumakain. Pansinin nyo naman yan, pila-pila yan guys. So ngayon guys, <clears throat> napakamura lang po ng ano, ng pansit ni Kuya dito ay nagkakahalaga lamang pong 35 pesos guys. Oh, napakasarap na, napaka malinamnam pa. At syempre guys, hindi naman to dadayuhin ng mga tao, hindi sasadyain ng mga tao to kung hindi po masarap ang mamihan ni Kuya guys. Alam nyo guys, sa totoo lang guys, maraming pumupunta rito guys, maraming dumadayo dito guys. Kung saan-saan pa nanggagaling yung mga customer ni Kuya dito guys. May mga galing pa ng Maligaya, may mga galing pa ng Bulacan, na kung saan guys talagang binabalik-balikan naman po talaga ang mamihan ni Kuya dahil bukod lang po sa napakasarap na, mura na, at talaga namang mabubusog ka. So ayun guys, sa mga ano po dyan, sa mga mahihilig sa mamihan po dyan, wag na ho kayo magdadalawang isip. Talagang kayo po ay sadyain nyo po to dahil napakasarap po talaga. So ngayon guys, binigyan pa ako ni Kuya ng libreng show, ano ba yon? Yung ayun nga guys, binigyan pa ako ni Kuya ng lumpia sisig daw po yan. Pero guys, napakasarap. Ayun guys, ano yan guys, 16 na order po yan.